Ano,
Alam mo, sa dami-dami nang nakikita namin si sir lang nagputol ng ganyan.
Sinabi talaga yan sila.
Ate, ate, matanong lang namin, paano nyo nalaman na may ganun siya? May ganun silang sakit?
Kami po ng asawa ko, ang magkasama ng abang papagamot po sila.
Nung pina-check, oo. Tapos tinest yung HIV nila, meron.
Opo, kinonfirm.
Dapat yung sa baga, yung ano.
Yung unang alam ko is sa baga, kasi nagpa-x-ray siya, kasi bagsak na yung katawan niya, ma'am eh.
Oo.
Hindi namin alam na may dinadala siyang sakit. Baka po siya, hindi niya rin alam na may ganun siya.
Dahil yung kwento pala, yung lalaki na tumikim ng babae sa Cubao.
Hmm? Patay na po yun.
Yun nang namatay na una. Tapos naasawa niya to.
Tatay ng mga bata.
Etong lalaki, kapatid to nung namatay.
Opo, tito rin ng mga bata.
Ah, okay. Mm. Kaya nagkahawa-hawa sila.
Bali, ang nangyari, sir, salin-salin.
Oo, nagkasalin-salin. Tingnan mo, no, yung batang lalaki na lang nag-aano.
Tapos may sugat pa sa kamay yung maliit. Tingnan niyo po, sir.
Ay, hindi pwede na maanuhan yun ng dugo.
Tingnan mo, oh. May sugat yan.
Yung bata?
Di ba, halimbawa kung may sugat yung lalabas na dugo, hindi
Dahil sa kalikutan.
Hindi na
Alam mo, infection.
pwede talaga ano. Oo, kasi baka mahawa din.
Pasok doon.
Kasi pagka ano, bukas na yun eh. Maawa din yung bata, bukas na kasi.
Sige na ba, anuhan mo at ano tayo ng ano, masasakyan ng mama nyo, ano, para madala sa ano, ospital.
Akala ko, sir, hindi na po kaya.
Grabe, sobrang payat.
Hindi po, kailangan po namin.
Nalungkot po ako.
Hmm? Grabe no, sila lang nagtatrabaho dito.
Nung biyahe po kami, 3 linggo. Kasi sabi ko mo, babalik sila sa umaga.
Yan silang magkapatid, oh.
Kasi maraming ano, dalang bukol.
Painumin mo na, boy. Painumin si papa mo ng gatas. Ayan, oh.
Ang pa rin talaga kami Ano ka?
Sige na. Sige na, painumin si papa mo para may laman yung sikmura. Si mama niyo nakain pa?
Daw,
Hindi na? Hindi na nakain si mama niyo?
Opo.
Pogi bata.
Kami hindi na.
Oo.
Sabi niya nga po, sir, hindi na daw
Hindi na sila.
Pogi!
kumakain.
Hindi na daw nakain.
Hindi na natatanggap ng katawan. Kailangan na po talaga ng matinding tulong.
Kawawa itong mga bata.
Pero bakit ngayon ko naisipan ano?
Tapos inuubo na rin.
Hmm?
Naisipan na
Inuubo na rin.
Sino po?
bata.
Ayan na tayo.
Itong bata.
Ayan na.
Ngayon lang naisipan na ano.
Ayan, nakaantay po ako ng tulong ng gobyerno.
Kailangan mapacheck up, no?
Hindi naisipan na.
Kailan po kayo nag-post?
Ng gobyerno.
Matagal na. Tapos ngayon hanggang ngayon walang nadating na tulong.
Bago lang yun eh.
Mga, bago lang ito ng month na to, sir, parang linggo parang binilang.
Oo. February. Parang February 20 nakapost yata to.
Kasi sir, nag-aalangan po ako mag-post eh, kasi inisip ko, umabot na ng
Iba na, matibay na yung ubo niya, oh. Matindi na.
Hindi naman pagkain ang kailangan nila, ma'am eh.
Sino mo si ate?
Matinding tulong.
Grabe, ha?
Sino mo?
Ito si Kuya. Si Kuya umuubo.
Yung bibig. May
Grabe yung ano nila, oh.
Kuya, kayo nakain kayo. Nakakain ka pa? Ha? Okay, nakakain ka pa. Kain na kasi. No? Grabe, oh. Grabe yung kalagayan niyo.
Ay, ko siya kasi hindi ako naliligo ano. Siya po.
Nakakaano yung kalagayan niyo.
Malungkot po na ako sa ano.
Mainit ka ng tubig. Tubig mainit.
Magano ka? Init daw, boy. Mainit daw na tubig kay papa niyo. Anong gagawin, kuya?
Timpla ng energy.
Ang magtitimpla ng Energen?
Hindi nila kaya,
Ano yung kalagayan nila, oh.
hindi tutulong daw siya. Hindi nila kaya. Sabi ko,
Grabe yung nanay.
hindi na pwede hindi na pwede. Kaya yung media po, kasi na gusto ko para sa magulang, para sa bata. Yan po ang hinihiling ko talaga. Kasi yung pagkain, di ba, andyan lang eh.
Yung tinitiis niya, oh.
Eh, paano sila?
Tinitiis niya silang mag-asikaso.
Puro pagkain, mga bulok naman sila.
Yan po, napuntahan po namin sila dito, mga kababayan, ano.
Pinauod na, pinabangaw na.
At ganyan ang kalagayan nila, oh. Mm. Mm. May mga ano na rin sila, sipon ubo.
Hindi ko pa ito pinapasol maglinis. Wala na.
May mga ubo sipon na rin sila, mga bata.
Ayan na. May sintomas na.
Oo, may baby si ate kasi.
Nag-ano ko ng alcohol. Tapos naliligo ako kasi banyo naman sa baba lang eh. Kaya masakit na masakit sa akin na hindi ko sila maalagaan.
Ano po ang kalagayan ng magkapatid, oh.
Pero alam ng Diyos, ako lahat sila sakit, sakit sila, walang iba.
Sila lang nag-aasikaso sa kanila.
Kami lang mag-asawa. Ngayon lang gumanyan yan, hindi ko na siya mahawakan kasi pa-end na eh. Alam mo yun na mahirap na.
Payat na.
Ikaw dito, mabigat ka.
Oo.
Yung baby ko, naka-breastfeeding sa father.
Grabe, sila lang nag-aasikaso sa nanay nila.
Para habang dumidilat pa, naka-breastfeeding sila.
Kawawa naman.
Naghiwalay na yung dalawang binti sa ano.
Kaya araw-araw ako nag-aantay ng tulong, ng minuto, na may darating.
Hindi na rin makakilos halos si tatay eh, oh.
Totoo lang. Sabi ko,
Oo, hindi na.
huwag tayo tulungan lang sila dyan dito.
Ganyan lang siya.
Ay, grabe ang kalagayan dito.
Ito na yata pinakamiserable kong nakita.
Nagpapatimpla siya ng ano?
Opo.
Energen.
Opo, yan po yung sinabi ko kanina.
Grabe yung kalagayan dito.
Dahil mahina na po kumain ng mama niya, sabi ko, yung energy na gatas.
Balik ka dyan, Toy.
Tunawin mo sa kalating baso, tapos lagyan mo ng tubig na para makain nila agad.
Ano? Ganyan na ang buhok niya.
Para may laman yung tiyan.
Yung
Sabi ko,
Kawawa yung bata na to. Grabe.
tinuturuan ko sila ng gagawin para
Ano po, at hinihintay lang po natin ano, at makipag-usap tayo sa barangay na makairam tayo ambulance, madala natin sa ospital para mapacheck up yung mga bata.
hindi ko na sa anak ko na gusto ko man, na hindi pwede, na naaawa ako. Yan lang hindi ko maintindihan na Gusto ko talaga ng tulong. Ibang tulong. Yung gusto ko yung matulungan sila ng magulang talaga.
Alin yung pandikit, anak?
Mm.
Oo, kailangan ng tulong ng bata, pero mas kailangan ng tulong ng magulang
Baliktad, ginagawa baliktad.
Magulang, magulang.
para sa mga anak nila.
Oo.
Yun po, kahit sino man ang pumunta na magbigay ng tulong, hindi nila kaya yung tulong po na gusto ko po para sa kanila.
Opo, opo.
Pero nagpapasalamat pa rin po ako dahil maraming tulong na dumating.
Opo, opo. Kasi ibang ano dapat ma-ospital to talaga, no?
Hindi po kami pinapabayaan ni Lord.
Mm.
Para yung mga bata.
Mga bata eh, may ano na rin eh.
Yung mga bata, mapa-check up, tapos ma-disinfect yung bahay nila, tapos
Mapacheck up.
Mm.
yung magulang nasa ospital, di ba?
Kasi sir, ang unang-una, pinoproblema namin yung ospital.
Hmm, grabe.
At saka hindi po kami tatanggapin sa ospital hanggat walang bantay. Kasi yung dating bantay is nakaratay na.
Mm. Oo. Si kuya kasi yung nagbantay, yung asawa.
Si hipag ko lang nakabantay.
Oo.
Yung asawa ang naging bantay, pero sinabi ko sa doktor, Dok, pareho po silang positibo, Dok, ha?
Mm.
Pareho po silang sakit, pero mas malakas yung lalaki. Hanggang sa nakalabas na kami after 1 month and 3 days, 2 araw lang po nakalipas, nakasubsob na yung lalaki sa semento. Pinapagising ko na, kinain na siya ng sakit niya.
Umano na. Oo. Hindi siya nag...
Kasi nakiusap naman po ako sa doktor na pwede po siyang ipagamot habang nandun sila sa ospital, o pwede naman daw, may OPD para ma-check siya at mabigyan ng libreng gamot.
Mm. Oo. Oo.
Sir, siya may kasalanan. Hindi siya po nagpagamot.
Ayaw niya.
At saka nung kinausap siya ng doktor ng one-on-one, dininay niya daw yung mga sintomas at sakit niya.
Diyos ko.
Sinabi sa akin ng doktor, sabi ko, Dok, desisyon niya na po yan.
Hindi niya inamin.
Ayaw niya talaga Naunahan kasi siya ng takot.
Kaya lumala na ng husto. Mm.
Nakita niya kasi yung asawa niya is nalumpo.
Mm.
Takot po siya magkaganon.
Natakot na siya.
Pero sinabihan na siya ng doktor na huwag mong antayin na matulad ka sa asawa mo. Kasi lahat ng napagdaanan niya, mapagdadaanan mo.
Mm. Yung namayapang asawa po, ganyan na ganyan din.
Nagkatotoo po, sir. Yung ay hindi po sila nakatira dito, sir.
Yung namayapang asawa ni ate.
Kasalukuyang lockdown po kami.
Mm, mm.
Kapanahonan ng pandemic. Eh, hindi rin nila napagamot yun, sir.
Mm.
Kaya hindi tulad namin na sila is na pagamot talaga namin at nalaman na detect talaga yung sakit nila.
Mm. Pero ganyan din po yung nangyari. Ganyan na ganyan din. Yung kalagayan na nakahiga na lang, ganyan.
Opo, yung parang baga daw ang sakit, yung ganon.
Mm. Kaano po kasi yan, kadikit nung ano.
Opo, ano sila?
Padikit yan eh.
Joint force sila ng TB at saka yung ganon HIV.
Oo, para magka, ano yan. Yes, oo.
Di ba matindi?
Nakabihis na siya.
Kaya, nagpaano pala kayo sa ospital? Ba't di ka nagpagamot? Dapat inamin mo yung sakit nyo.
Nakita nga namin kanina dito yung gamot niya lahat, oh.
Para na ano ka, na, para gumaling ka dapat.
Tinago niya sa plastic. Sabi ko, akin na nga yan, ah. O, nandun yung card niya, yung lalaki.
Kawawa mga bata.
Sabi niya, mga anak niyo, walang bawas, tita, o kahit isa.
Ano, yan na yung ano ni Papa nyo? Painumin mo na si Papa nyo.
Ang laman yun.
Ha?
Ang laman niya.
Hindi yan.
Tapos ngayon,
Kawawa naman, no?
Pwede ako mainit?
magmamakaawa siya sa akin, ma'am. Araw-araw nagmamakaawa siya.
Kawawa ng bata na to.
Tita, sabi ni Tito, andyan na po ba yung ambulansya? Anong gagawin ko?
Grabe.
Wala po kaming pera. Hindi ko kayo pwede isugod ng ganun-ganun lang. Kasi pagdating sa emergency room, oh, ito reseta, isasaksak sa kanila agad-agad.
Ano?
Hindi naman pwede iwan ko yun doon parang aso, hindi ako naman ang nakulong yan. Ang problema pa namin, ma'am, pag nagpagagalawan ng yung bantay.
Sobrang payat na.
Yung dalawa lang asawa ko. Walang pera.
Hoy, kamusta ka? Kamusta?
Hindi talaga kami tulong kasi wala po kami.
Kayo lang nagawa niyan araw-araw? Kawawa naman to.
Ilang taon na to?
Maaari lang madugtungan na lang yung buhay niya para sa mga bata.
10. Yan po at mag-asikaso po muna kami ng ambulance, ano? Makikiusap kami sa barangay para po madala po sila sa ospital. Ayan po at nakiusap po tayo ng ano, tulong po sa barangay po, ano? Barangay Sangandaan, ayan, at kumuha tayong ambulance. Thank you so much po at may action agad sila, ano? Maraming salamat po sa punong barangay nila si Ma'am Marvic Hefty, ano? Sa barangay Sangandaan, Quezon City. Ayan, at kay sa mga night shift po on duty, Deputy Tidoy Edelmiro. Ayan, thank you so much po. Kay DO Flora G. Alvarez, salamat po. Sa driver po ng ambulance na kay BPSO Arturo Diego. And sa isa pa po, Ferdinand Evaresto. Ayan, maraming salamat po, ano. Ayan, ano po tayo? May ambulance na po tayong magagamit.
Ito na nga yun. Ito yun. Ito ang gusto nila kasi.
Sila lang nag-aasikaso sa nanay nila, tatay nila may sakit.
Ayan. Huwag kayo mag-ano ha. Hindi na rin sila nag-aaral. Huwag niyo iwanan yan dyan nila.
Hindi na ba yung nag-aaral, ate? Hindi na sila nakapag...
Nakaraan taon pa po huminto simula nagkasakit yung nanay.
Ah, minto na.
Nauna po yung nanay, nagkasakit.
Oo.
Elementary?
Hayaan mo at ano, baka makapag-aral kayo uli, no?
Di ba sabi ko sa inyo, di ba may dadating na tutulong?
Kawawa naman.
Ano yun? Di ba gusto niyo gumaling na mama niyo para makapag-aral kayo ulit? Gusto niyo yun?
Kawawa naman, walang kamuwang-muwang pa tong mga bata na to.
Oo, ano yun.
Oh, buti nagbigay si ate, oh.
Bigay sa amin mo.
Salamat ate, salamat.
Ayan pala, tigisa sila.
Kapitbahay po nila.
May isa pa dito, te.
Oh, may isa pa ditong kumot para maano, mabuhat na.
Ito ang usapin. Para maayos-ayos na ng ano nila.
Tapos yung isa din, Jo, mamaya.
Hindi, gagamitin pa para mabuhat.
Tapos ito, pambuhat.
Gagamitin niya yung papambuhat.
Pambuhat yung makapal.
Ito. Ito isa sa sawa.
Yan, ibuhat kay ate.
Ito ako sa
Yan, pwede yan.
Tapos kukumutan niya.
Mapait na ito, mapait naman yan.
Oo, payat naman yan kay si ate.
Mm-mm.
Isa pa.
Kumot malinis. Yan si Jojong Bihero, ang tulong magbuhat.
Tulungan mo sila, Jo. Para matapos na. Yan, grabe na yung kasing lagay nila dyan, kuya. Yan si ate muna. Grabe na no. Ayun na, maasikasuhin ng kuya, oh. Salamat talaga. Pasok na yung ano, katulong. Ayan. Ano yun, nakatalukbong na yan. Nilalamig siguro yan.
Wawa naman.
Ano pa ba yan? Ano pa yun, Jo?
Nagalaw pa?
Oo.
May nanay yung nanay nila, oh.
Ano mga bata na.
Diba?
Dito lang kayo ha. Babalik din si Tito.
Ano mga masakit dito sa kanya?
Wala man po. Wala man daw ano.
Wala.
Talagang mahina na sila. Kamay at saka paa. At dalawa para maano. Mabuhat. Diyos ko.
Sila ng stretcher.
Ha?
Baba mo yung damit, Jo.
Ay, sila stretcher.
Jo, baba mo yung damit.
Ayun na, at ano na. Nabuhat na. Ayan, para malagay niyo sa stretcher. Ayan sila. Ayun na, ayun na.
Mauna ako, kuya. Kuya, dito ka.
Palit kayo, palit. Yan. Payat na nga, sobra. Oh. Para ng ano eh, no? Hindi na kasi nakain daw eh. Ay, nag-ano na yung susugat na yung bibig.
Okay na kuya, bitaw.
No? Nag-ano na yung bibig. Padalhin mo sa ambulance.
1, 2, 3!
Parang pasikip na siya, no?
Eh, hindi na nga yata nakakaano eh. Ano te? Hmm?
Ang dilim. Ano meron? Ayan na po at na ano na. Ayan na sila oh. Yung ambulance, no?
Grabe, no?
Payat na sobra.
Kaya nga, yung kakaawa.
Sobrang payat.
Sige. Sige.
Ayan, sasakay na po sa ambulance yun si ate. Ayan, sasakay na si ate. Salamat po sa ano, barangay po ng Sangandaan at sa Talipapa, ano, at nagamit natin yung ambulance, ang ambulance nila. Barangay Sangandaan at sa Barangay Talipapa. At si Kuya pa po, ano, kukunin pa natin si Kuya uli. Ayan, salamat po kala sir. Ayan. At sasarado na po. At sa mga nais po, may tumulong po, ano, message lang po kayo mga kababayan sa amin.
Hindi na ako muna gagawin.
Oh, isama muna namin.
Tama na. Huwag niyo na pagdala yung mga damit, mamimili na lang doon.
Para doon na lang pa-check up.
Tapos sir, nalulungkot lang po ako.
Ha?
Iyak si ate. Para pagbalik nila okay na. Wala na kayong iisipin.
Kaya sabi ko, sir, babalik din kayo ha. Pag gumaling na yung magulang niyo, doon muna kayo. Para maalagaan kayo.
Oo, sige.
Pakitulungan lang ako si Sir, ha?
May baby rin pati si ate. May baby. Nahirapan siya.
Hindi kasi, pag-alis kasi ng tatay, hindi naman pwedeng doon na muna. Kasi kailangan ma-check up pa ang mga bata. Eh, may baby si ate.
Sige po sir, pakitulungan na lang po sila.
Kami pong bahala.
Yun naman po talagang hinangad ko po sir eh.
May bahala din gagawin namin yung lahat ng
Okay, sir.
Mm.
makakaya namin.
To?
Mm. Ayan, sa barangay ano galing ano yung isang ambulance, Barangay Talipapa.
Talipapa.
Ano, salamat po sa mga
Ano yung atong pambuhat namin?
Doon po ata yan ate.
nagkakaisang barangay dito sa Quezon City.
Doon pambuhat kay kuya. Ito ba?
Opo, itong kumot na.
Diretso na sa Penjay.
Mm.
Opo. Nasaan? Nandiyan po.
Nasa loob po.
Ayun po sir. Huwag na kayong mag-ano, dali na. Bilisan na kayo, may sasakyan. Kahit ano na lang, dali, suot mo para mapalitan na yung damit niyo.
Sa po siya.
Ayan po nasa loob.
Dito na kayo.
Nasa ano na si kuya? Sa foam na agad, no? Lumipat siya.
Grabe nga ang kalagayan kasi nila talaga. Mahina na sila. Mga mahihina na.
Ayan!
Wait lang.
Huwag ka pamunas!
Wala pa muna. Ito ah, itim. Ilagay ko na.
Ano? Ito dito oh!
Ano? Baba mo!
Nagkakalat na rin kasi yung dumi nila eh. Sa loob, no? Yun na.
Dali na, dali na. Huwag na kayo magpatagal. Dali na.
Ano yun?
Magsabon, magsabon. May shampoo dyan.
Ayan, hintayin po natin at lalabas na si Kuya. Sasakay dito sa stretcher. Ay, nako. Ayan, hintayin po natin dito sa loob. Palabas na rin po. Grabe. Kaya malungkot yun si Maring Sara nyo. Ayan, at sakay na si Kuya. Oh. Payat na payat na rin, no?
Isa, dalawa, tatlo.
Hindi lang, Jo.
Yung mataas pa. Isa, dalawa, tatlo.
Parang manhid na rin katawan niya. At dadalhin na po yan. Sakay na po sa ambulance. Yun na, Jo. Ayan, si Jojong Biyahero po. Oh. Ayan, follow niyo po si Jojong Biyahero.
Ito lang ako kasi. Ano ko? Ito lang ako.
Ayan na po yung lalaki naman po na asawa ito, mga kababayan, ano. At sa mga nais po tumulong po, ano. Message po kayo sa amin mga kababayan. Kawawa po yung mga bata. Payat na payat na po kasi yung mag-asawa.
Sobrang nakakaawa. Ang pamilya nila. Talagang
Ito yung mga bata. Sobrang nakakaawa. Ayun po, dadalhin sila sa hospital po.
Yung iba nilang
Ayan o, salamat po sa Barangay Talipapa. Ano.
Magamit ng ambulance. Punta na rin po.
Ay, salamat sa Diyos. Thank you so much po, mga kababayan. Ano. Maraming salamat. Payat na payat na, oh. Salamat sa Diyos. Maraming salamat po. At hindi kami, ano, pinabayaan, ano, at gabayan niyo po sila. Thank you so much po. At update na lang po muli namin kayo mga kababayan. Maraming salamat po.
Oh, sige, gitna na lang tayo, sabi nila.
Oo, yan yung mga bata.
Sabayan niyo lang yung takbo ng ambulansya.
Opo, opo. Jem, sabayan mo daw yung takbo ng ambulance, ha. Ayan yung mga bata, oh. Sakay na kayo dun, boy. Ano kayo sa likod? Na, sakay mo na. At sama po muna namin yung mga bata. Kawawa naman.
Oo, siyempre, dadalhin natin yan eh.
Sa ambulansya lang po kayo. Dito lang po kasi sa ambulansya. Ah, doon pala, saan ba?
Oh, yun daw sa harapan. Dito sa harapan.
Ayun, doon po kayo sa ambulansya.
Sumakay. Okay.
Ito po pamilya.
Oo.
Doon po kayo.
Ayun at sama po muna natin mga bata, no, at paalis na rin tayo. Punta tayong ospital.